Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay muli po nating pag-usapan ang tungkol dito kay Shiba Inu. Kung saan ay uh, kamakailan lamang ay uh, meron pong naging mainit na usapan tungkol dito dahil po sa biglaang pagtaas ng burn rate nito ng sixty thousand percent. Yan, ang laki po niyan, sixty thousand percent. Kung saan ay ito po ay maaring magdulot ng malaking paggalaw sa presyo nito. Kaya ano nga bang ibig sabihin nito para sa atin? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, ang tindi po niyan. Uh, may nagsunog ng uh, malaking uh, amount ng S H I B. Kaya umangat po ng sixty thousand percent ang burn rate nitong si S H I B. Una ay, uh, ayan nga, pag-usapan po natin ang konsepto ng token burn. Kasi marami pang hindi nakakaalam uh, tungkol dito sa konsepto ng token burn na ito. Ayan, uh, kapag sinasabi po natin na ang isang token ay burned or nasunog, ibig sabihin ay tinanggal po ito mula sa circulating supply. Kaya hindi na ito magagamit o maibebenta pa, or sa madaling salita ay hindi na ito mapapakinabangan pa. Isa na lamang po itong basura. Karaniwan ay ginagawa po ito upang kontrolin ang supply ng isang cryptocurrency, at ayon po sa batas ng supply and demand, kapag nabawasan po ang supply ng isang asset, may posibilidad na tumaas ang presyo nito. Ayon po, ka, ayon po sa Shibarium, isa po itong platform na sumusubaybay sa S H I B token burn, mahigit one billion S H I B tokens ang uh, nasunog sa loob lamang ng isang araw. Dahil dito ay uh, umakyat po ng uh, halos sixty thousand percent ang burn rate nito kumpara sa nakaraang araw. Ibig sabihin ay biglang bumaba po ang supply ng S H I B sa market na maaari pong magdulot ng pagtaas ng presyo nito sa mga susunod na araw o linggo. Ngayon ay uh, ano ang prediction ng mga analyst sa presyo ni S H I B? Ayan, ayon po sa kilalang uh, crypto analyst, ayan, bilang uh, World of Charts, may posibilidad daw na magdoble ang presyo ni Shiba Inu. Kasalukuyang nasa four zero digits fourteen forty-six po ang presyo nito. Ngunit kung magpapatuloy po ang kasalukuyang trend, posibleng umabot po ito sa presyong four zero digits eighty-one sa hinaharap. Kaya ayan, bakit ito posible? Kasi ayon po sa technical analysis, kasalukuyang nasa descending channel range ang galaw ni S H I B. Ngunit kung uh, ito ay makakawala sa upper trend line, malaki po ang posibilidad na magkaroon ito ng bull run o biglaang pagtaas ng presyo. Kaya ayan, nakikita po natin dito sa chart yung tinutukoy po rito na isang descending channel range. At yung inaabangan po rito ay yung kanyang breakout sa upper portion.
Uh, meron pang ibang analyst tulad po ni Ginong Javon Marks, kung saan ay positibo na rin po siya sa future price movements ni S H I B. Ayon sa kanya, ay nagsisimula nang ipakita ni S H I B ang uh, signs of strength o mga indikasyon ng potensyal na pagsipa ni S H I B uh, sa malapit na hinaharap. Ayan. Ngayon ay uh, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ayan po yung screenshot dito kay uh, S H I B Burn. Ayan, uh, nagpapakita sa sixty, almost sixty thousand percent na burn rate. Ayan, may nagsunog ng uh, one billion po yan. one billion na S H I B. Kaya umangat. Yan, sa mga hindi po nakakaalam is uh, makikita po natin yung uh, burn rate na ito sa S H I B Burn Portal. Ayan, may uh, official website po yan. S H I B Burn Portal po yan o S H I B Burn. Kaya, ayan, uh, na, napag-usapan na rin natin ito kanina, yung uh, uh, technical analysis po ni uh, Ginoong Javon Marks. Kaya, panoorin na lamang po ninyo. Kaya, ayan, yung bago po rito is uh, yung uh, technical analysis ni World of Charts, kung saan ay sinabi po niya na posibleng umabot sa presyong uh, four zero digits eighty-one ang presyo ni S H I B sa hinaharap kung uh, magpapatuloy po ang kasalukuyang trend nito. Ngayon ay uh, bilang panghuli ay ano naman po ang aking uh, masasabi tungkol dito. Yan, una ay kung uh, ang prediction ng mga analyst dito ay kung sakaling uh, magkatotoo at uh, lumobo nga ang presyo ni S H I B, ang mga nakahold ng uh, S H I B ngayon ay syempre maaring uh, yan, uh, magkaroon po ng malaking kita. Yan. Pangalawa ay kung uh, pangalawa ay uh, tandaan po natin na ang crypto market ay kilala sa pagiging volatile o mabilis na pagbabago. Kaya ang isang token ay mabilis pong tumaas at maaari na rin po itong mabilis na bumagsak ng biglaan. Pangatlo ay para po sa mga traders na gustong mag-take advantage sa bullish momentum na ito, mainam po na gumamit tayo ng risk management strategies tulad po ng pag-set up ng stop loss orders para maiwasan po natin ang uh, isang matinding pagkalugi. At ang panghuli ay kung ikaw naman po ay isang long-term investor, maaaring magandang oportunidad po ito upang mag-hold ng, ng ating S H I B uh, tokens. Pero kung short-term trading ang gusto mo, kailangan mo talagang pag-aralan ang tamang entry at saka exit points upang maiwasan ang pagkalugi. Sa kabuuan, mukhang uh, promising po ang hinaharap ni Shiba Inu, lalo na kung magpapatuloy ang mataas na burn rate nito. Ang pagbaba po ng supply ay maaring magdulot ng pagtaas ng presyo, ngunit dapat tandaan na hindi po ito guaranteed or garantisado.
Para sa atin, ito po ay isang development na dapat po nating bantayan. Kung ikaw po ay isang investor na may mataas na risk tolerance, maaaring sulit po ang pagpasok kay S H I B ngayon. Ngunit kung ikaw naman ay uh, mas konserbatibong trader, mas mainam na maghintay po ng mas malinaw na indikasyon bago po magdesisyon. At tandaan, lagi pong mag-research at huwag pong mag-invest ng hindi nauunawaan ang mga panganib o risk, sapagkat ang crypto trading ay isang larangan na nangangailangan ng maingat na pag-aaral at saka tamang diskarte. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.